Hello everyone, it's me, your Auntie Grace, here in Auntie Grace T V. So for today's video everyone is isi-share ko sa inyo kung paano tayo magtrabaho or paano tayo makapunta um, at magtrabaho as domestic helper dito sa Hong Kong. So if interesado kayong malaman, please watch this. Okay guys, so we have two options kung paano mag-apply at makahanap ng employer dito sa Hong Kong. So first is we have to prepare all the documents na kailangan natin, especially passport at yung ating resume. So, kailangan natin yan kasi kailangan natin magpasa ng resume sa ating mga employer. So, first options is we can do apply online through Work Abroad. Pwede nyo i-search sa Google or any browser, work abroad dot com. And then, you can also download the application or app sa inyong mga Play Store or sa inyong mga App Store. Trabaho two. So, Trabaho two app is isa siyang application na kung saan marami kayong makikitang employer na nandito sa Hong Kong. Employer mismo dito sa Hong Kong at pwede kayo maka-apply also online. You can just simply, um, send your resume sa mga do under agencies pa rin siya, pero nandito siya sa Hong Kong. So, you can also send your resume and apply it online. So, kung merong employer na magka-interesado sa inyo or merong kukontak sa inyo sa employer, um, just make sure na yung pinoprovide nyo na number sa inyong resume is meron talaga siyang WhatsApp. Kasi yun yung ginagamit ng mga employer dito to contact for, for interview kapag nag-apply kayo online. So, just like in my own experience, that's why I share this kasi nag-apply din ako online bago ako nakapunta dito sa Hong Kong. So, ang nangyari sa akin is nagpasa lang ako ng resume online and then saka na ako nagpunta sa agency naman yung sa akin, hindi ako nag-apply through this application. Pero ginawa ko rin to before yung Work Abroad. So, nag-apply ako sa Work Abroad. Meron ding mga agencies na kumontak sa akin. Second options is pwede tayong mag-apply through agencies. So, maraming agencies dyan sa Pilipinas papunta dito sa Hong Kong. Um, just make sure na ready tayo financially at yung mga ating requirements. But before that, kailangan din natin, uh, mag-inquire muna sa agency kung pwede ba kayo magpasa online. So, I will give you the name of agencies na proven and tested na sa ating mga O F W na nandito na sa Hong Kong. Talagang, um, Talagang inaano nila na itong agency na ito is maganda. So, isa-share ko din sa inyo. So, just like, um, we have here Maris Manpower Services. So, Maris Manpower Services. Ayan. Pwede nyo siya, sila i-search sa browser also, and also you can follow their Facebook page. So, disclaimer lang pala guys, hindi ako agent. I just want uh, to share sa konti kong kaalaman para naman magkaroon yung ating mga kababayan ng konting um, idea kung paano sila mag-apply. And then, we, I also recommend um, Sunlight Employment Agency. So, you can also um, visit their um, F B page. Pag na-search niyo yung agencies na sinasabi ko, merong contact number. So, before you go sa or pupuntahan ninyo yung office nila, lalong-lalo na dun sa mga malalayo, nasa provinces, wala sa Manila. Kasi usually yung mga agencies ng um, papuntang abroad is nasa Manila. So, kailangan pa yung nasa malalayo, kailangan pang bumiyahe at mag, mag-spend ng pera para lang makapag-apply. So, diba? Medyo hassle. So, they, ha they provide a contact number. You, ha you can inquire. Pwede kayo mag-inquire bago mo na magpasa ng, ano, ng inyong mga resume. So, guys, ayan lang kadali kung paano tayo mag-apply dito sa Hong Kong. So, may idagdag lang ako sa mga nagtatanong sa akin kung um, makapag-apply ba sa Hong Kong kahit hindi high school graduate. So, ito sa um, experience ng aking kaibigan na nandito na sa Hong Kong. Same agency kami dyan sa Pilipinas before, but I will not, I will never recommend my agency na applyan nyo. So, ayoko na mag-comment kung bakit, but hindi ko siya i-recommend. So, based ito sa experience sa aking kaibigan na nandito sa Hong Kong. So, yes. The answer is yes. Pwedeng, pwedeng mag-apply kahit hindi kayo high school graduate. Kasi grade six lang din siya at nakapag-apply siya dito sa Hong Kong. Kung gusto niyo talaga mag-apply papuntang Hong Kong, kailangan ng pera kasi ang Hong Kong is hindi siya libre. Before, um, gumastos ako ng around fifty-two thousand bago ako makapunta dito. Uh, that time is pandemic. I don't know, wala akong idea kung magkano na yung gastos ngayon papuntang Hong Kong kapag nag-apply. So, ayan lang guys. So, sana may natutunan kayo sa aking um, video for today, and I hope nabigyan ko kayo ng idea kung paano kayo mag-apply through online and through agencies. So, that's all for today's video. I hope may natutunan kayo sa aking video today, and please do subscribe sa mga hindi pa na-subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo sa iba ko pang videos na i-upload. So, thank you and God bless us all.